Eto, mga kabombo ha, kasabay pa rin po ng pagtutok ko ng Bombo Radyo Philippines sa FIBA World Cup twenty twenty-three. Alam ho ninyo, lumiliit yung tsansa ho na umabante sa second round ang Gilas Pilipinas dahil ho sa pagkakaroon ng dalawang talo sa twenty twenty-three FIBA World Cup. No? Gayunpaman, hindi pa po tapos ang laban para ho sa Pilipinas. Matapos masilat ng Dominican Republic sa score na eighty-seven eighty-one at sa Angola sa score na eighty seventy, ang kupunan ng bansa may score na zero two o ito ho ay uh, uh, walang panalo at dalawang pagkatalo na sa Group A o kategoryang uh, A. Nangungunan sa Group ang uh, o sa Group A ang Dominican Republic na nasa number twenty-five sa world ranking na meron pong two zero o dalawang panalo at wala pang talo. Habang one one naman ang uh, Italia at ang Angola. Ang uh, Italia ho, mga kabombo, ay nasa uh, rank number ten sa world ranking at ang Angola ho ay rank number forty-one. Nasa baba po ito ng Pilipinas ano, sa world ranking. Kailangan namang maipanalo ho ng Pilipinas ang laban ho nito sa Italia sa uh, araw ho ng Martes upang bukas ho yan, upang manatiling buhay ang pag-asa na umusad sa susunod na round na nakadepende rin sa magiging resulta ho ng laban ng ibang uh, kupunan. Samantala, mag, uh, o nagbunyi naman ang uh, Japanese fans matapos ho na talunin ng kanilang team ang Finland sa score na ninety-eight eighty-eight sa bakbakan ho ng Group E sa Okinawa Arena diyan sa bahagi po ng Japan. Dahil sa pagkamanalo ho ng Japan kontra Finland, sila po ang unang Asian team na nakapagtala ng panalo sa twenty twenty-three FIBA World Cup. Ang Japan, mga kabombo, ay nasa thirty-eight ano, sa world ranking, habang ang Finland po, mga kabombo, ay malayong mas mataas ang ranking ho nila, nasa number twenty-four po ito. Uh, importante ho ang magiging resulta rin sa standing sa o ng mga Asian team sa World Cup dahil ang mga bansa na may pinakamagandang record ay makakalahok sa twenty twenty-four Paris Olympics. Mga kabombo, Ka-Star Nation, ang FIBA News Update ay inihatid sa inyo ng Arena Plus, ang official sponsor ng FIBA Basketball World Cup twenty twenty-three at ng Bombo Radyo Philippines.